Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam, mayroon pong kasalanan na naging karaniwan na lamang sa ating panahon sa kasalukuyan. At ano po ang kasalanan na ito? Ito po ay ang pandaraya, pang-aapi, panlalamang sa kapwa. Subhanallah. Ito po ay napakalaking kasalanan at mayroon po itong napakatinding kaparusahan sa kabilang buhay. Sinabi ng dakilang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa marangal na Quran, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin. At kasawian sa silang mga mandaraya. Ang wail na binanggit dito, ayon sa pagpapaliwanag sa ibang mga pantas, ay ang bangin sa impyerno. Kapahamakan sa bangin sa impyerno sa mga taong mandaraya o nanlalamang ng kapwa. Allahu Akbar. Gayon din, binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith na kanyang sinabi, "Man ghashana falaysa minna." Na sino man ang mandaya ay hindi kabilang sa akin o sa atin. Hindi kabilang sa relihiyong Islam. Ibig sabihin, mga kapatid sa Islam, wala pong lugar sa Islam ang tinatawag na pandaraya. Allahu Akbar. Nawa'y magbalik loob ang mga taong nandaya ng kapwa at ibalik ang anumang karapatan na kanilang ikinuha sa mga tao upang hindi nila ito pagsisisihan sa araw ng muling pagkabuhay. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.